Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man taba'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Binabati ko po ng kapayapaan ng mga kapatid kong mga Muslim at binabati ko ng magandang araw ang mga hindi pa nagmumuslim. Nagsabi ang Allah sa banal na Quran, "Walakad ba'athna fi kulli ummatin rasulan ani a'budullah." Sinabi ng Allah, katotohanan nagpadala ako ng mga propeta o mga sugo upang silang lahat ay nagsasabi na sambahin o magbigay ng pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang aking pong usaping ito ay tungkol sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala o kung ano ang nag-iisang mensahe ng mga naunang propeta. Kung ating pag-aaralan mga kapatid na ang ayang ito, sinabi ng Allah na ang mga propeta ay pinadala niya upang sambahin siya. Tulad na lamang ni Propeta Adam, ang sinasamba ni Propeta Adam ay ang nag-iisang Diyos. Propeta Noah, Propeta Lut, Ibrahim, Moises, Jesus, at ang huling sugo na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lahat po sila ay sumasamba sa nag-iisang Diyos at yun po ang inaaral nila, na sambahin ng nag-iisang Diyos. Kaya matitignan natin at makikita natin sa Biblia man at sa Quran na iisa lang talaga ang sinasabing nag-iisang Diyos. Nang minsan, nang may lumapit kay Jesus na isang kanyang disipulo, nagtanong sa kanya, "Mabuting guro, papaano ko ba matutunghayan o papaano ko ba makakamta ng buhay na walang hanggan?" Ang sumagot si Jesus, "Huwag mo akong tawaging mabuti sapagkat ang mabuti ay ang nag-iisa, yun ang Diyos." At sumagot pa si Jesus, "Ang buhay na walang hanggan ay ang makilala ninyo ang nag-iisang Diyos. At si Jesus at ako ay kanyang isinugo." Matagpuan natin yan sa Juan labing-siyete, versikulo tres. Ating unawain mga kapatid, sinabi sa banal na Quran, ang kailangan mo sambahin ang la, ang la ilaha illallah. Ang kailangan mo lang sambahin at wala nang karapat dapat sambahin maliban sa Allah, ang nag-iisang Diyos. Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sambahin ninyo ang nag-iisang Diyos. Pag yan ay sinabi nyo na ang Diyos nyo lang ay nag-iisa, kayo ay pupunta sa paraiso. Mga kapatid, ating unawain at ating, ating pag-aralang mabuti. Kung tayo ay naninibago sa panahon ngayon, ito ay gawa-gawa lang ng mga tao. Ating pag-aralan kung ano ang buhay natin sa mundong ito. Ating tignan kung ano ang misyon natin sa mundong ito. Ating bigyan ng pansin kung ano ang meron tayo sa mundong ito. Hindi tayo nabubuhay sa mundong ito upang gumawa ng mga kung ano-anong bagay.
Nabubuhay tayo sa mundong ito upang sundin ang mga propeta. Ngayon wala na ang mga propeta, obligadong sundin na lang ang mga kasulatan. Ngayon binago ng tao ang mga kasulatan, ang nag-iisang kasulatan na lamang sa mundong ito na natitirang sa orihinal na anyo niya ay ang banal na Quran. Kaya dapat nating maunawaan mga kapatid na ang Islam ay nagtuturo ng lubos na pagkatakot at lubos na pagsamba sa nag-iisang Diyos lamang. Wala na tayong matatagpuan sa mundong ito, sa ibabaw ng lupang ito, na kung saan ang Panginoon mismo ang nagsabi na ang Islam ay ang siya mismong tunay na relihiyon. Ang Islam, ang siya ang daan ng buhay, na kung saan ang isa sa kahulugan ng Islam ay ang kapayapaan. Dito mo matutunghayan ang kapayapaan, kaya sundin natin kung ano ang nag-iisang mensahe ng mga propeta. Ating pag-aralan. Sa Bible, sa Quran, ating matatagpuan na ang Diyos ay nag-iisa lamang. Hindi siya tao, hindi siya nakakausap ng tao, hindi siya nakikita at kung ano paman ay wala siyang katangian na babae o lalaki. Ang kanyang mga katangian ay wala makikita sa iba. Kaya hanggang dito na lamang mga kapatid, naway maunawaan ninyo ang aking sinasabi. Wakardawana, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.